Tara na, uwi na. Pagod tong araw na to. Dalawang araw kasi magbabakasyon kaya kailangan tapusin lahat eh. Para walang aberya. Ayan. Oops. Sige kuya, kaya mo yan. Ayan. Okay. Excuse me po, makikiraan. Pagod to linggon to. Ano tayo? Ate, oh. Okay na? Let's go. Tara na. Teka lang. Makikiraan muna kami. Kami naman, kami naman. Tara. Ah, wala akong masabi kundi pagod. Parang gusto ko humilata. Iyain sana si Missus uminom eh. Kaya laging ayaw uminom nun. Sarap sa ano, palamig. Painit na rin since mala- malamig naman ang panahon. <laughs> Okay, salamat kuya.
Natawa ako nung huling video ko. Sabi ng asawa ko, ang ganda ng vlog, di nagsasalita. <laughs> Oo nga naman. <laughs> Eh, ngayon lang nagba-vlog eh. Ngayon lang nagbibideo. Ayan, kinakapapa. Eh, matututunan din natin yan. Magiging madaldal din tayo. Ayan. Hindi ko lang alam kung ano mga pwedeng itopic habang nagda-drive. Pero syempre, kailangan nakapokus ka pa rin sa kalsada kahit nagsasalita. Yung akin lang naman tong video is for security purposes lang. Para kung sakaling, wag naman, pero di ba, wag may mga, mga, mga pwede mangyari. At least, galit pa si kuya, monta nga po siya. Siya ay singit na singit eh. Ayan, may checkpoint katulad nito. Ayan. O, diretso lang daw. Huli, ewan ko ano yun. Nahanapan ng mga papel, siguro walang papel. O, kaya importante din na marami tayo, na, I mean, kumpleto tayo sa papel eh. Nakakatakot bumiyahe ng kulang, kulang-kulang. Sa December, mag-expired na pala yung lisensya. So, kailangan na natin mag, kailangan na natin mag pa-renew. Since meron na daw available na mga plastic for license. Sabi nila nung una, extended dahil sa kulang ang supplies. Pero ngayon, kumpleto na. Meron na ulit, kaya kailangan na natin magpa-renew. Tagal-tagal pa naman. October, November. O, meron pa tayong dalawang buwan. Medyo traffic ah. Anong araw ba ngayon? Biyernes. Ah, oo nga. Uwian kasi sila, kaya ganyan. Natawa talaga ako doon sa nakaklik kanina. Ano gusto niya? Umabante ako, nagalit pa. Sigawan ko sana eh. Kaya lang, wag na.
Uh, kailangan kalmado. Pag pinatulan mo, talo ka. Ikaw din mapapasama. Kaya, unawain na lang. Sabi nga ng asawa ko, minsan gano'n din naman daw ako. Mainitin ang ulo. Pero, pinipigilan ko naman. Kaya lang, meron talaga mga taong pumupuno ng ano mo eh. Pasensya mo eh. Ganda naman ito. Kawasaki Big Bike. Kailan kaya tayo magkakaroon nito? Sarap na madaming pera, no? Mabibili mo lahat ng gusto mo. Hmm, ganda ng tunog. Hmm. Ayan si kuya, ayan, oh, nakaklik na yan. Siya yun eh. Ayan, oh. Lasing yata eh. Ayan ako. Kaya minsan napag-iinitan yung mga motor dahil sa ganyan eh. Nadadamay yung mga matitino. Kaya pagka nahawak ng manibela, pairalin ang init ng ulo. Minsan ako napapairal ko init ng ulo pero nakakalimutan ko meron pala ako inuuwian pang pamilya. Meron pang asawa. Kaya minsan napagsisi din eh. Hindi ko alam pinapalata sa asawa ko. Pero siyempre kasama na yung kaba doon. Malo kung anong nangyari, di ba? May mangyari sa'yo habang nakipag-away ka sa kalsada. Minsan siyempre sa galit, nawawala na sa isip mo yan. Pero yan, susubukan ko namang pahabain pa lalo ang pasensya. Op, sige kuya, pasok. Okay, ako na lang. Pag napakinggan na naman ng asawa ko itong mga pinagsasabi ko, baka tawanan na naman ako na. Talaga ba? Okay. <laughs> Eh, minsan di ko na mapagkakaila, medyo mainitin din talaga ulo ko pagdating sa mga kapwa nating motorista na mga kamote. Siyempre, di ba? Di naman may gustong madisgrasya. Kaya minsan, umiinit ang ulo. Ayan. So, etong Sabado Linggo, bahay lang muna kami. Wala munang gala. Ah, sabi niya sa akin, inom-inom muna daw kami dalawa, bonding. May binili siyang speaker na pwedeng pang videoke. Ah, videoke muna kami. Husband and wife time naman muna. Yan. Then, aba, medyo matagal ang biyahe ko ngayon. Ano nakaraan, nine minutes lang eh. Ah, dahil siguro traffic doon. Ito, pag nakikita ko itong lugar na to, ito yung kauna-unahang lugar kung saan ako na-disgrasya. Yan. Wala kasi tayong camera nun eh, kaya talo. Pero maganda na rin. May experience. May natutunan. Ganun naman talaga eh. Kada pagkakamali mo, may matututunan ka eh. Ang mahirap dun pagka hindi ka na nagkakamali, wala ka na natututunan. Uy, sabit! Nabitan siya ng pulis. Ano yun? Parang baliwala pa doon sa mobile, oh. <laughs> Tara na.
Uy! Uy! <laughs> Ito makaklik talaga. Oh, counterflow pa siya oh. Ay nako. Bahala nga kayo. Medyo matitigas din ang mga ulo. Oh. Kanina nakaklik din. Tapos ayun kamote, nagka-counterflow, click pa din. Ay nako. Ano ba meron sa click? Parang hataw na hataw lagi. Oh, lapit na tayo. Dito na tayo. Ayan. Ayan. Let's go.